Hello guys! Ayan, so may katanungan po tayo. Galing po kay Carlos Adel ninety thirty-six. Ayan, so hindi ko alam guys kung paano po siya exactly po nabasahin yung pangalan po niya. Ayan, ito po guys ang katanungan po niya. Uh, may tanong ako ma'am, kung na-turn on kung na-turn on mo ulit ang professional mode, maibal, maibalik pa po ba yung dati mong dashboard sa dati at yung star pati yung ads on Reels? Ayan guys, nag-comment po kasi siya guys. Ayan, ito po ang video po na ito. Ayan, so professional mode, ano ang mangyayari pag na-turn off? So, uh, eto nga po guys yung sagot. So, possible po guys na maibabalik po ang atin pong ads on Reels tools or yung uh, stars po. Pero base po guys so sa experience po ng aking kakilala po mismo, ayan, so na-turn off po niya ang kanya pong professional mode and then tinurn on po niya. So, uh, guys, no, yung pong, uh, yung pong dashboard po niya, lahat po guys, yung mga performance po niya, nag-back to zero po, nag-back to zero po lahat. Yun guys, yung mga nakikita niyo po na ganyan. So, nag-zero, uh, zero po lahat. Ayan, back to zero talaga yan guys. And then, yung pong, uh, yun pong monetization tools po niya. So, yung bumalik lang po guys is yung pong ads and reels po niya at saka yung in- in-stream ads. Yung stars guys, hindi po yun nabalik. So, ang ginawa po niya, uh, nag-appeal po siya. And then, nag-appeal po siya pero ang tagal po niyang hinintay. Ang dami nga po na uh, ginawa po niyang proseso para lang po bumalik po ang kanya pong uh, stars po na tools. Ayan, so uh, it takes time guys. Siguro po naghintay ata siya ng mga ilang buwan. <laughs> Yes po, ganyan po siya katagal. So, siguro, siguro po, depende rin po siguro. No, siguro hindi po lahat. Um, pero base po, no? Base po sa aking kakilala, ganun po yung nangyari po sa kanya nung tinurn off po niya ang kanyang professional mode. Kaya guys, uh, kung monetize po tayo, kung monetize po ang ating account, wag na wag po natin ito turn off o kaya mag-ingat po tayo na ma-turn off po ang ating pong professional mode. Kaya, kasi magba-back to zero ka talaga. Ayan, so, so swerte, uh, swerte mo lang guys kung, uh, kung yung monetization tools mo, ayan, ay babalik sa'yo. Ayan, so ayun lamang po guys. Maraming salamat nga po uh, sa tanong po mula po kay uh, Carlos. Ayan, at kung meron po pa po, pa po kayo guys katanungan, ayan, mag-comment lang po kayo dito po sa baba. At yun nga po guys, no, don't forget to uh, subscribe and uh, hit the notification bell para updated po kayo sa mga ganito pong klaseng uh, video tutorial. Thanks for watching guys, and God bless us all. Bye-bye!